So, uh, good day sa inyong lahat mga kapartners. So, ngayong araw mga kapartners ay meron naman po tayong pag-uusapan. At syempre, uh, panibagong topic. Okay? So, ang pag-uusapan natin ay regarding, no, sa uh, regular quota at sa attrition quota. Okay? So, dito, okay, ay uh, uh, tatalakayin natin yung uh, pinagkaiba nila. Isang mabilisang ano lang naman to, isang mabilisang uh, topic lang naman to mga kapartners, para syempre maging aware yung ating mga aspirant applicant o kapartners natin dyan, na mga baguhan natin yung aspirant applicant, no, para maging aware kayo na meron palang pagkaiba, okay, itong dalawang ito. Okay? So, uh, bago na naman mapasarap yung ating kwentuhan mga kapartners, ay ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, uh, magandang buhay mga kapartners. So, ngayong araw ay meron naman tayong topic. Yes po, ang topic natin ay regarding sa pinagkaiba ng dalawang ito, ang regular quota at ang attrition quota. Okay? Oh, so, by the way, mga kapartners, no, para sa ating mga aspirant applicant na nanonood ng ating video, pakiusap naman na tapusin ninyo yung video na pinapanood ninyo dito sa aking YouTube channel. Okay? Dahil uh, kadalasan, yung tanong ninyo, mga kapartners, okay, nasa video na, okay, i-comment pa ninyo yung tanong. Ibig sabihin, no, hindi ninyo pinapanood ng buo yung aking video. Okay? So, kaya ni, minsan, hindi ninyo naunawaan yung aking uh, sinasabi o uh, gustong iparating sa inyo. Okay? So, pag-usap ko lang sa inyo na tapusin ninyo yung video. Okay? Bago kayo mag- mag-comment. Okay? Minsan, yun nga sabi ko, nasa video na nga ang uh, kasagutan at magko-comment pa. Okay? By the way, sa mga, ano, is, sa mga interested pa na maraming gustong malaman sa, sa bureau, ay i-visit nyo ang aking YouTube channel. Okay? Scroll ninyo, marami po ako mga tips at gabay dyan na video. Mamili lang kayo. Okay, back to topic tayo mga partners. Okay, so ngayong araw, ang pag-uusapan natin mga partners ay, okay, regarding sa pinagkaiba ng regular quota at sa attrition quota mga partners. Yes po. Sa mga wala pa masyadong idea. Okay? So, uunahin natin pag-usapan ang regular quota. Ano nga bang kagandahan sa regular quota na ito? Okay. So, sa regular quota mga kapartners, ang kagandahan dito ay uh, mandatory siya. Yearly, nagkakaroon siya ng uh, quota, okay, ng recruitment. Okay? Ay uh, malakihan, no? Ibig sabihin, pag malakihan, maramihan ang kailangan na aplikante mga kapartners dito sa regular quota. Lalo pa, uh, lalo, lalo pa ngayon mga kapartners na ang bureau dito sa B J M P ay nangangailangan lagi, no, ng two thousand applicants nationwide mga kapartners. No? Isa yan sa kagandahan sa regular quota. At syempre, no, para hindi sa mga Hindi pa nakakaalam, syempre para magiging idea rin ninyo to. Ang regular quota po, okay, uh, kapag uh, based on my own experience, mga kapartners, kapag uh, uh, bago kayo mag-jump off sa training center, ay meron po kayong ano, allowance, no? Yung allowance na yon is nag-worth of twenty K. But, no, ang uh, twenty K na yon, i-convert yon mga kapartners sa mga gamit na gagamitin ninyo sa training center. Ayan ang isa sa kagandahan pag ikaw ay regular quota o nakapasok ka sa regular quota. Okay? So, yun mga partners, no? Uh, isa pa rito, no? Sa regular quota ay possible talaga, possible na makakapasok ka rito dahil gawa ng uh, maraming uh, kailangan na aplikante. Okay? Unlike dito sa attrition quota. Okay? So, yan lang naman, yun lang naman kagandahan sa regular quota, no? Uh, pag regular quota, mandatory, yearly, nagkakaroon, uh, malakihan, uh, maramihan ang kailangan na aplikante nationwide. Sabi ko nga kanina is two thousand quota. Okay? So, dit so dito naman, dadako naman tayo sa uh, kaibahan ng attrition quota. Okay? Para sa mga hindi nakakaalam. Okay? Sa attrition quota po, ay uh, hindi tulad ng regular na ng regular quota na yearly nagkakaroon. No? Minsan wala. Okay? Minsan meron. Yan ang uh, uh, attrition quota. Okay, mga kapartners. At ang attrition quota, okay mga kapartners, kinukuha yung bilang na kailangan na aplikante, okay, sa mga nagretiro, okay, sa mga nag-awol nating mga kasamahan, mga personnel, okay, mga yumao, ayan, mga yumao nating mga personnel, no? At kanina, nabanggit ko kanina sa mga nagretiro o nag-retire, okay? So, dito, mga kapartners, dito nila kinukuha kung ilan yung kailangan sa attrition quota. For example, nationwide, okay, is ang kailangan na aplikante is uh, one hundred to one hundred fifty, no? Kadalasan yan lang ang quota nationwide. For example, dito sa N H Q, nagkakaroon po ng, uh, ng uh, based sa akin experience, nagkakaroon po ng uh, attrition quota ang N H Q only. N H Q only, mga kapartners, no? So dito, uh, sabi ko kanina, konti lang. Minsan one hundred, minsan one hundred fifty lang ang uh, kailangan na quota dito sa attrition. Okay? At uh, syempre, isa sa disadvantage dito, mga partners, at uh, advantage ito para sa ating mga personnel, no? So, ang tanong kung mahirap o madali bang makapasok dito sa attrition quota? Ang sagot ko po dyan ay may kahirapan po. Okay, gawa ng uh, sabi ko kanina, kukunti lang ang quota nito. Bilang lang. Okay? And sa parito, ang attrition quota po, okay, ay, no? Ang attrition quota ay uh, ang priority dito is, no? Ang mga prior, uh, may mga, ang first priority dito is uh, kamag-anakan ng mga personnel natin. Ang attrition quota ay uh, para naman sa mga active personnel natin, para matulungan sila na maipasok yung kanilang mga uh, kamag-anakan, kapatid, anak, okay, pinsan, okay. Yan po, uh, yan po ang mga first priority, no? Yung mga kamag-anak ng personnel na active. Yan po. Ang tanong, sir, meron po bang nakakapasok na hindi po kamag-anak, wala pong kakilala sa B J M P? Ang sagot ko po dyan ay yes. Okay po. So, ang tanong, sir, paano naman po nakapasok yun? Eh, sabi nyo nga, first priority ang mga kamag-anak ng mga B J M P personnel. Okay, ang mga personnel natin. Ito mga kapartners, no, hindi lang naman na porket kamag-anak ka ay agad-agad ka makukuha. Depende pa rin yan sa inyong performance, no? At syempre, depende rin ito sa inyong mga credentials. For example, meron dito nag-apply na maganda ang kanyang credentials, maganda ang kanyang performance pagdating sa, sa mga stage o phase ng exam. So, doon pa lang, no, ay possible na makapasok yun mga partners. Okay, hindi porke na ikaw ay uh, kapatid, kamag, uh, pinsan, okay, pamangkin, okay. So, dito sa attrition quota ay nagkakaroon din po ng uh, over quota. No? Kaya kahit na, sabi ko nga, kahit na ikaw ay kapatid, pinsan, inaanak, ay labanan pa rin to ng inyong galing at syempre ang inyong performance. Okay? So dito, kahit na ikaw ay kamag-anak, so dapat uh, best of the best pa rin. Okay? Paganda ng credentials, pagandahan ng performance sa bawat phase ng exam mga kapartners. Yun po. Yun po mga kapartners, no? Sa attrition quota. So, sa attrition quota, madugo talaga rito. Okay? Sa mga susubok, wala nang problema. Okay? So, mga uh, partners, no? So, sa mga partners natin dyan na wala pang idea na ganun pala, no? Magkaiba pala ang attrition sa regular quota. Okay? Kaya sa mga nag-aantay ng mga attrition quota lagi dyan dito sa B J M P, nasabi ko na na medyo madugo. Madugo ang uh, pag-apply sa attrition quota. Okay? Dahil sabi ko nga kanina, kukunti na, kukunti ang bilang ng aplikante na kailangan dito. Okay? At syempre, kung saan nanggagaling yung bilang na, na kailangan, na quota dito sa attrition. Okay, napaliwanag ko na kanina. Okay po, isang mabilis ng topic lamang po ito mga kapartners, no? So yung mga kapartners, no, naway uh, nabigyan ko na naman kayo ng isang tips at gabay, no? At uh, magandang topic at uh, syempre pag-uusapan dito sa video na ito. Okay, so sa mga hindi ko nabanggit dito, na gusto niyo marinig, please uh, comment below. Feel free to comment below. Okay? So by the way, reminders ko lang mga kapartners, no? Pa- tapusin niyo naman yung video bago kayo mag-comment. Okay? Para syempre, maging uh, aware kayo doon sa video. Mamaya kasi, yung uh, tanong ninyo mga kapartners ay nandito na sa video. Okay? So, patapusin ninyo bago kayo mag-comment. Okay? Kaya sinasabi ko minsan, doon sa mga nagko-comment na nandun na ngayon sa isasagot, yung, nandun na yung sagot sa tanong nila doon sa video na yun, okay? Nagko-comment pa rin. So, yan ang lagi kong uh, kino-concern sa inyo, natapusin nyo muna yung video para lubos ninyo maunawaan at maintindihan, no? Yung nilalaman at uh, gusto kong iparating sa inyo mga kapartners. Okay? So, sa mga ano, sa mga makapanood nito, okay mga kapartners, at tinapos itong video na to mga kapartners ay lahat po ng kailangan ninyo, dental, uh, neuro, uh, uh, panel interview, meron pa akong mga videos niyan dito sa aking YouTube channel. Okay? Ang gawin lang po ninyo, i-visit nyo lang ang aking YouTube channel, scroll ninyo, hanapin ninyo kung anong gusto ninyong malaman tungkol sa pag-apply. Okay? Kompleto po itong mga video na ito. Okay? Scroll lang ninyo. Simula sa uh, mga assessment ng requirements, okay? Sa neuro, sa panel interview, okay? Sa background investigation, meron po akong mga videos na ginawa. Scroll lang ninyo ang aking YouTube channel. I-visit ninyo, okay? Para maging aware kayo. Okay? So, mga partners, hanggang dito na lang muna yung ating video, mga partners, ha? Ah, by the way, okay? Sa attrition quota po, nakalimutan ko, okay? Di ba sabi ko kanina sa regular quota ay meron pong uh, allowances, no, na matatanggap ang isang uh, trainee bago mag-jump off sa training center. Okay? So, ang kaiba naman ito sa attrition quota ay wala pong allowances itong attrition quota. Okay? Um, ang tanong, sir, paano po pala, ano, uh, saan po ba, saan po ba kukunin yung uh, mga ibabayad namin sa mga gamit? So, ikakaltas po yon sa inyong first sahod sa loob ng training center. Okay, yung i-issue sa inyo na mga gagamitin niyo sa, train, sa loob ng training center. Yes po, iaawas yun sa inyo o ikakaltas sa sahod ninyo, mga kapartners. Yun ang isa sa disadvantage ng attrition quota ay wala po siyang uh, uh, allowances na matatanggap. First allowances na matatanggap, okay, pag ikaw ay nag-jump off sa training center. But it's okay. Uh, mababawi naman ninyo yan dahil uh, nandiyan na kayo sa loob ng bureau kapag ka Nakapasok na kayo. Okay? Huwag ninyo intindihin nyo. Okay, mga partners? So, hanggang dito na lang po yung ating video at maraming maraming salamat sa ating mga kapartners na tumututok, okay? At nakikinig at nanonood sa ating mga videos na binibigyan ng tips at gabay. Okay? So, uh, lagi ko sinasabi sa mga ating uh, uh, aspirant applicant at syempre sa mga ating mga partners na maging uh, be a professional. Okay? At syempre, uh, be a confident bilang isang aplikante sa lahat ng bagay. Okay? At uh, maging mabuting uh, tao, maging mabuting kapwa sa tao. Dahil yung uh, kapwa na yon, no, balang araw in the future, ay makatulong sa inyo. Okay? At syempre, uh, tiwala sa sarili ko, anong meron kakayahan ka, ilabas mo. Okay? At uh, syempre, huwag kakalimutan yung nasa taas natin. Always, always mag-pray. Okay? Para kayo ay gabayan sa inyong journey, sa inyong pag-a-apply. Okay? At uh, syempre, no, lagi kong sinasabi, saludo.